Pinakakansila na ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang lisensya ng driver ng sasakyan na sinadyang bumangga sa motorsiklong minamaneho ng isang estudyante sa Teresa Rizal. Alinsunod ito sa utos ng Pangulo na dapat na papanagutin ang mga irresponsableng driver na hindi dapat na mga nagmamaneho sa lansangan. Sa isang viral video sa social media na in-upload ni Jonald, makikitang hinahabol ng kotse ang motorsiklo hanggang sa tuluyang banggain at makikita rin habang gumugulong ang bata matapos ang banggain ng kotse. Buong tapang pa na bumaba ang driver ng kotse at makikitang pinagmumura pa ang estudyante dahil nasanggi umano nito ang kanyang kotse.
Huwag ka tatakbo! Huwag ka tatakbo! Hindi pa yan ni pasensya lang. Huwag ka tatakbo! Ba't tumatakbo ka pa? Bakit tumatakbo ka pa? Nakasagi ka na, di ba tumatakbo ka pa? Tumatakbo to kuya, sinagi ako. Walang lisensya, tingnan mo.
Kaugnay nito, inatasan ni Acting Secretary Lopez ang Land Transportation Office na hanapin ang driver para tanggalan ng lisensya habang buhay dahil wala umano itong karapatan na magmaneho sa lansangan. Ayon pa kay Lopez, walang sapat na paliwanag para bigyang katwiran ang ganoong aksyon. Mas may edad umano ito, dapat alam niya kung ano ang tama. Kakausapin din ni Acting Secretary Lopez ang pamilya ng estudyante na umano'y una nang nakipag-areglo sa suspek at nakahanda ring magbigay ng abogado ang ahensya sa pagsasampa ng kaso laban sa driver. Maglalabas na rin ng show cause order ang LTO laban sa abusadong driver ng sasakyan. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.